Hmm, malakas to mga kaibigan, speaker na to. Ano? Ano yun? Yung alin? Pause muna natin. Hmm. So, testing natin tong S D card na to. Ah, ayan o. Oh. Uh, ayan, H D H D mga kaibigan, di ba? Linaw. Napakalinaw po ng ano, ng ng kuha natin diyan. So, so ang gamit ko one terabyte na X, SanDisk Extreme Pro na S D card. Ayan. SanDisk yung brand name. So nga lang, uh, yung pangalan nito is ano, Android. Android yung nakapangalan sa S D card. Hindi ko alam kung sino nag-edit nito o ako. O ano, ewan ko. Basta, pagtingin ko na lang, uh, Android yung nakalagay. Android yung nakalagay sa S D card na to. Hindi ko alam bakit, bakit ganun yung pangalan na nakalagay. So, malinaw oh. Oh. Malinaw, ano, yung video. Malili, malinis yun. Basta malinaw yun, basta pag nilinis mo. Ayan. Grabe yung details nyo. Kuhang-kuha talaga oh. Ayan ang ano. Yan ang H D H D. O, diba? So, madilim yung paligid. Ayan. So, nakain ko. Ayan. Ito, uh, pakita natin. Eh.
Nawala yung signal?
Hmm.
Mahina signal.
Hmm.
Walang ticket pa ng ano eh. Paalis daw itong babae. Paalis na raw itong babae. Sa Martes daw ang flight. Hong Kong naman yun, Hong Kong. Ito, pinatungkol sa yung lalaki. Marami siyang ano, kakamping. Hindi. Ibig sabihin na babawasan ng mga sungay nila. Yakap ng yakap sa akin kagabi ng babae. Paalis na sa akin eh. Pwede alam niya yung mga kasalanan niya. Ha? Teka lang.
So yan, ah, so ayan, kumakain lang ako. Ito yung kinakain ko.
Hindi, hanggang dito lang.
Ayan. Ayan mga kaibigan, cheese ito. Ayan, ayan. So alam ko naman sa inyo na ayan, kinakain nyo na to. So ano, napakalinaw niya, no? Oh, ayan ng ano, ayan ang original na S D card talaga. So ayan, tuloy-tuloy yung video. So nakakaano ako ng video rito. So ay ito yung original mga kaibigan na S D card, mga lodi, mga kapogi natin dyan. Huwag na huwag yung bibili ng <laughs> S D card na ano, na peke, kasi hindi ka makakapag-save ng uh, video na marami dahil magkukurap yun mga kaibigan. Hindi katulad nito. Ayan oh, oh, di ba? So ano lang tayo, hindi muna tayo mag ano, uh, vlog naman to. So pinapakita ko yung ano, speaker na galing Temu.
Dulo-dulo lang. Hello?
Ayan.
Walang...
So yan, yung ano na yan. So ito, ito mismo.
Asan pambutas, Chi?
Uh, ayan oh. Oh, ayan. Nga nagbabalik tayo. Uh, ayan. Hmm. So hindi ko kasi alam kung uh, gano'n kala ano to, kalinaw to dito sa ano.
So, huwag kayong bibili ng S D card na ano, na peke, kasi alam niyo na mangyayari, magkukurap yung mga video nyo. Kaya, kaya naisipan ko ano, uh, magpaano ng S D card, bumili ng S D card na one terabyte para kapag uh, magvi-video, magvi-video or mag-ano ako, ayan, magvi-video ako, o kaya magpi-picture, ayan, masasave lahat.
Oh, dito na lang May wire.
Kasi minsan nag-ano ako, nagda-download ako ng mga kanta eh, kasi ano, ayan mga kaibigan, so may papakita tayo, papakita ako sa inyo. So, ang tagal ko na S D card na ano, Toshiba. So, ang tagal na ng S D card na ito mga kaibigan. Pakita ko sa inyo, kita. Tatanggalin ko lang dito sa speaker, ayan. So, libre lang sa Temu ito mga kaibigan. Ito yung tatak niya, Toshiba. Ayan, yung S D card na ito. Itong ano na to, adapter to sa Type C to micro. Type C to micro U S B mga kaibigan sa cellphone na ano. So, uy, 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 ayusin natin, uh, ayusin natin, ayan.
Tatalian ko na lang to rito.
Ano, mapakita ko sa inyo. Ito, tanggalin ko to. Tandaan na tayo para hindi masira. Ayan. Uy. Akala ko di makukuha. So, ang tagal ko na ginagamit ng mga kaibigan. So, wala yung nakalagay dito. May nakalagay dati dito eh.
Ate, tatalian mo naman dito, Ten eh.
So, may nakalagay dati dito. Ayan.
Talian mo rito. Ilalim.
Hmm.
Ayan, naman mo naman. Pinabili ko ito mga kaibigan na pang cooler sa ano to, sa electric, di sa pang cooler sa cellphone to para lumamig yung ano, para di uminit yung C P U. Kasi yung C P U ng cellphone ko is umiinit to. Kaya ito mga kaibigan, ayan. Ayan o, five volts. Ano to, pang cellphone lang siya mga kaibigan. So, ayan. Punong-puno ng balahibo ng aso. So, ayan. O, diba? Pro Plus Smart Card. Ayan mga kaibigan, papakita ko. Ito, libre ko lang nakuha to sa Temu app. Wala akong binayaran dito. Binayaran ko lang ito. Ito mismo itong nakasalpak dyan. Tsaka itong cord na mahaba na to. Ayun lang yung binayaran ko dyan. seven eighty pesos. Ayan. Yun yung price. Uh, hindi ko na napakita sa iba. So, sa next, sa next vlog ko na yung papakita yung iba na mga ano ko. Ito, pinabili ko lang to sa Shopee. Nakalimutan ko presyo na ito mga kaibigan, itong price nito. Kung magkano to. Nakalimutan ko price nito. Basta nakalimutan ko price nito eh.
Hindi ko lang alam, nakalimutan ko price nito mga lodi, kaya hindi ko na alam magkano to. So pag ano, ano, pag ano, ano, sabihin ko na lang sa inyo kung magkano yung price. Ah, uh, ano, medyo hirap pa eh mga kaibigan, mga lodi, mga pogi natin dyan. Ah, uh, nahihirapan pa ako dito kung paano magkano to. Nakalimutan ko kasi yung price nito eh. Kaya to one terabyte, uri, urig na U S B to na one terabyte mga kaibigan. Original na ano to, U S B na one terabyte. Yan. So hindi ko na alam kung ilang kanta na nailagay ko dito sa S D, sa U S B na to eh. Uh, tanggal yung kulay. Ito yung dati ng kulay mga ka-, mga po, mga kapogi, mga kalogi lodi natin dyan, mga kapogi, mga makaganda natin dyan. So ayan. Uh, ano na to? Uh, nakalimutan ko na rin yung price nito. Uh, nakalimutan ko. Nakalimutan ko na. Ang tagal na rin kasi. So, nilagyan ko ng pandikit dito dahil natatanggal to kasi nung pag sinasalpak mo, ito yung nangihila, ito, ito mismo yung katawan, katawan to, ito yung laman, natatanggal din kasi ito eh. Kaya nung ano, bago ko lagyan ng ano, bago ko i-ano, pasok to, nilagyan ko ng pandikit para hindi matanggal. Kasi natatanggal to, kaya nilagyan ko ng pandikit tang to para hindi na matanggal. So tong S D ko na to, to, ayan, babata ko ulit sa inyo. Ito, ang tagal na S D card ko na to, Toshiba eight gig to mga kaibigan, eight gig. eight gig na S D card, ayan, eight gig to mga kaibigan, class four. So, ayan. Ito yung pinakamagandang na ano ko, ma-, malakas din. Malakas din naman siya mga kaibigan, malakas din. So, mahirap na kasi, baka makopyright tayo sa tugtog. Uh, meron tugtog, meron naman yung tugtog tong S D card ko, kaso nga lang ang problema, baka makopyright kasi tayo. Mahirap na makopyright kasi ngayon. So, kung may pasensya na sa ano, sa background kung merong narinig na ganitong tugtog, kung copyright yung tugtog. Ah, uh, pasensya na. Dahil sa mga ano, ah, uh, i-upload ko to. Pagkatapos kong maano to, i-upload ko ngayon to kasi yun. Pinapakita ko naman, uh, ito yung mga kalat ko. Ayan. Ah, pinalilinis ko lang yun dito. Ah, sa lahat ng mga ano dyan, um, manonood natin dyan, no? Sa mga nanonood ng live ko kagabi, mag-love shoutout sa inyo guys. Ah, maraming maraming salamat guys sa mga nanood sa live ko kagabi. Ayan. So, Ito, tamang ano to, pahangin lang, uh, upo lang. Ayan, kanina kasi kumanta ako. Ito yung microphone, ayan, panlinis, ayan. Mga ano yan, pampanuyo sa buhok yun, yun pinakita ko sa inyo. Alam ko naman na ano, ano na yan mga kaibigan, nakikita nyo na lagi yan. Siguro yung iba, nagba-vlog yan ha, nagba-vlog na habang gamit yung pang, pan, pampatuyo ng buhok. Blower sa buhok yun eh. So alam naman na yan ng mga iba na mga vloggers, ayan. So ayan, mga nakikita nyo naman yan, ayan oh, mismo. Ito yung alaga naming aso, ayan, si Milka. Ayan. So dito ko natapusin yung ano, yung vlog ko. So hindi ko na mapakita dahil sinalpak ko na dito yung ano, S D card ko eh, kaya pasensya na. So sa next ano ko, sa next video ko, ewan ko kung maano ko. Ang hirap kasi mga kaibigan kung uh, mahirap kasi yung ganito. Ayan. Goods yan. Goods yung S D card na ano, na one terabyte. So pinagbilan to Shopee. So ayan. Search nyo na lang to sa Shopee mga mga kapugit, mga mga lodi, uh, mga po, mga kapugit, mga makaganda natin dyan. I-search nyo na lang yung sinabi ko, SanDisk Extreme Pro mga kaibigan. So ang linaw niya oh, mga kaibigan oh. Tuloy-tuloy yung video ko. Walang wala naman nangyari na nag-corrupt dito or nag-corrupt yung S D card or na ano, nasira yung video. So wala pa naman. Wala pa naman nangyari dito na nag-corrupt yung S D card ko na ginagamit ito na one terabyte. So sulit na sulit siya mga kaibigan, ayun oh. Nakakapag-video pa nga ako, ayun oh. So testing talaga natin ito ng mahaba-haba na video kung ano ba talaga ang kaya, ayan. So nag-ano ako, ayan, nagvi-video, ayan. Kung kakayanin ba ng S D card na to. Ayan. So haba, medyo twenty ano natin. Malamang nasa three hundred may M B na to, tong video na to. Kasi lakas talaga kumain mga kaibigan, mag-aabot ba ng one gig itong video. So wala naman na. Sayang yung ano, yung pauwi na nag-video ako tapos naghang yung cellphone eh, kaya hindi ko na na-save at hindi ko na na-upload dahil eh, nagkaroon ng problema. Naghang. Kaya hindi ko na i-upload yung video na yon. So ayan. Sayang yung ano, yung video, video ko kasi ano eh. Sayang yung hindi ko na-save kasi naghang yung ano tapos nag nag nag-fix pa yung S D card tapos tayo dyan.
Yan guys, parang ano. So yan, ito Milka, Milka. Yan, kumakamot na yan, yan, ano yan. Alam ko na ang tingin yan ng aso namin yan. Yan, mismo, mag-aano yan. So una, maninila, yan, yan. So yan guys, bye na muna. Peace, yeah. Bye-bye.